8 reason kung bakit po nasisira tong ating ECU. At yung ECU po nitong ating motor na Yamaha Mio, eh, ito po siya, oh, dito po siya nakalagay sa parte likuran ng ating motor. At sinilip lang po natin siya, chinik po natin kung okay pa po yung kinakalagay niya at kung hindi po siya natatanggal sa pinakalalagyan niya. Ayun, oh. Kasi napaka-importante po na hindi po tumatanggal dyan at malalaman nyo po mamaya dahil isa rin po yan sa reason kung bakit nasisira po itong ating ECU. At sa mga hindi pa po nakakalam kung ano po ibig sabihin ng ECU, yan po ang Engine Control Unit. From the word engine control, siya po ang kumokontrol ng ating engine sa tulong po ng mga sensor. Yung mga sensor po natin ng oxygen, fuel, at yung flue gas po natin. So kinokolekta po yung mga data niyan at binabato po sa ating ECU. So yung ECU po ang nag-iisip kung gaano po kadaming fuel, which is tama po yun yung kanyang ratio na ibabato niya po sa ating internal combustion engine. So ganyan po napaka-importante ng ating ECU. So hindi po pwedeng magloko to or mag-fail. Sa madaling salita po, siya po yung utak ng ating makina. So pag may problema po yung ating utak, parang tao lang din po yan, eh damay na po lahat. At hindi po tatakbo na matino or literally na hindi na po tatakbo tong ating makina or motor. At ito na po yung one reason kung bakit nasisira po tong ating ECU. Since na malalaman na po natin yung reason kung bakit po siya nasisira, ay maiiwasan po natin to. At yung number one po reason is yung heat or init. So external heat at internal heat. Sa external heat, syempre yung nabibilad po siya sa araw. Since nabibilad po siya, ay tatakpan po natin yung part na kung nasaan po yung ating ECU. O kaya naman po ay ilalayo po natin siya sa matinding humidity or init sa paligid. So maghahanap-hanap po tayo ng malamig na lugar. Then sa internal naman ay ang nakapagpainit po dito ay yung short circuit. Kumbaga yung mabilis na daloy na kuryente sa ating ECU. So bawal na bawal po yung magkaroon tayo ng short circuit sa ating linya. Two reason is moisture or tubig. So bawal na bawal po sa ating ECU na matubigan kasi ito po ay electronics. So yung tubig po ay dinadaluyan ng kuryente at magkakaroon po to ng short circuit at masisira po tong ating ECU. Sa mga nakakapanood po dyan sa mga Facebook na binabasa po ng tubig tong kanilang ECU, eh hayaan nyo po sila. Huwag na huwag nyo lang po siyang gagayahin dahil bad po yan sa ating ECU. Baka po kasi pasukan yung loob ay siguradong masisira to.
Number 3 reason is vibration, physical damage, or wag naman po na naaksidente po tong ating motor. Kaya ngayon po ay chinicheck ko tong aking ECU at sinisigurado ko na nasa lalagyan po siya at nakakabit po yung pinaka-hook niya at hindi po siya tatawing-tawing. Kasi kalimitan po is pag tinanggal po to ay hindi na po naibabalik sa dati at tatawing-tawing na ngayon. So mataas po yung kanyang vibration at naalog po yung electronics parts niya sa loob na nakakasira po ng ating ECU. Kaya sisiguraduhin nyo, pag tinanggal nyo po siya sa pinakalalagyan ay ibabalik nyo po din sa lalagyan ng mabuti. So tulad po nito. Number 4 reason ay faulty sensor. So sensor nyo po, tulad po nito sa flue gas niya. So faulty po siya in the sense na nabatak po natin tong ating wire at nagkaroon na po siya ng loose connection. Kaya iingatan po natin yung mga sensor niya. Ayan o, sensor po to eh, na mabatak po yung kanyang wire. Dahil once na nabatak po to at nag-lost contact is doon na po tayo magkakaroon ng faulty sensor. So posible po yung makasira ng ating ECU. Panglimang reason ay software issue. Since na computer po tong ating ECU, kaya nga po siya tinatawag na computer box, ay pwede po siya magkaroon ng bug or either naman na makurap po siya dahil po sa kung saan saan po natin siya sinasaksak. Dahil kung ito po ay diagnostic tools niya lang po sinasaksak, eh siguro hindi naman po siya magkakaroon ng bug or makukurap. Eh kung saan saan nyo po nag-experiment po kayo. So yan po ang posibleng dahilan kung bakit po masisira tong ating ECU dahil po sa kanyang software issue. Nagkaroon po siya ng bug o kaya naman nakurap ang kanyang memory. Number 6 reason po ay excessive load sa ating ECU. Kumbaga overload na po siya dahil connect po tayo ng connect ng mga bagay na hindi naman po kailangan ng ating ECU para bumilis po tong ating makina. At tayo nga po, na-overload po yung ating ECU na kalaunan ay bibigay po siya at masisira. So yung mga pare ko, sa mga nagpapatuloy ng makina dyan at nag-experimental sa mga wiring, sa mga connection natin ng kuryente, ay na po, posible po magkaroon ng overload tong ating ECU na ikasisira niya. Pampitong reason ay overvoltage ng ating linya. Tulad po ng ginawa natin nakaraang video na nag-series po tayo ng dalawang baterya. So 24 volts po yung nilabas na voltahe nyon at 24 volts din po yung pinasok natin sa ating ECU. Ayun, tunaw <laughs> ang ating ECU. Ikaw ba naman kargahan ng 24 volts na overvoltage? At last but not the least reason, which is pangwalo po yan kung bakit nasisira po itong ating ECU, is aging. Kumbaga nadidegrade na po yung mga components niya sa loob, which is yung electronics po, kaya nasisira na po siya. So hindi po natin mapipigilan yan Pero in long term naman po yan. Pero bago po sumapit yan is kailangan po mag-ipon na po tayo ng pambili ng bago para pagdating po na mabumigay na po siya, masira na po siya, eh darating at darating po yon, eh meron na po tayong pamalit. So yan mga pare ko, yung walong reason kung bakit nasisira po tong ating ECU.